Sa bawat gising ni Marco, lagi niyang tanong sa sarili, hanggang saan kaya siya dadalhin ng baryang puhunan? Sa bodega at palengke, marami nang nakilala, marami nang nalampasan. Ngunit sa kanyang puso, may mas malaki pa siyang layunin. Hindi na lang basta gulay, isang pangarap na mas hihigit pa sa inaakala ng lahat.
Hindi pwedeng dito lang ako titigil. Kailangan kong subukan ng mas malaki.
Marco, sapat na ang kinikita natin. Bakit mo pa gustong dagdagan ng panganib?
Dahil hindi lang ito para sa atin, Lisa. Para ito sa lahat ng nagtitiwala. Para sa pangarap na sinimulan ko sa isang barya.
Lumapit si Marco sa ilang negosyanteng kakilala at sa unang pagkakataon, pumasok sa isang kasunduan na mas malaki kaysa dati. Hindi na lang gulay sa palengke, kundi direct supply sa mga kainan at tindahan. Ngunit kasabay nito, lumalaki rin ang panganib.
Marco, ang dami mong kakumpetensya sa ganitong deal. Sigurado ka ba? Oo, Antonio. Hindi ako pumasok dito para umatras. Kung ganun, asahan mong susuportahan kita. Pero Marco, tandaan mo, mas malaki ang negosyo, mas malaki ang kalaban.
Dumating ang unang malakihang order. Daan-daang kilo ng gulay ang kailangang i-deliver sa tamang oras. Isang pagkakamali lang, maaaring masira ang tiwala ng mga kliyente.
Rogelio, ikaw ang bahala sa logistics. Kailangan walang masira.
Huwag kang mag-alala, Marco. Pero kailangan natin ng dagdag na tao.
Kaya natin to. Basta sama-sama.
Ngunit hindi lahat ay ayon sa plano. Sa biyahe, isang truck ang na-flat tire. Ang kalahating order nahuli sa delivery. Muntik nang mawalan ng kontrata si Marco.
Marco, ano ba to? Sira ang tiwala ko.
Patawarin mo ko. Babawi ako, kahit doble pa.
Marco, huwag kang sumuko. Isa lang itong pagkadapa.
Sa halip na umatras, nagdoble kayod si Marco. Gumawa siya ng sistema. Mas maagang delivery, mas maayos na imbentaryo, mas mabilis na komunikasyon. Unti-unti, bumalik ang tiwala ng mga kliyente.
Hindi na pwedeng maulit ang nangyari. Kailangan may solusyon bago pang problema. Iyan ang pagkakaiba mo, Marco. Hindi ka lang basta nagnenegosyo. Marunong kang bumangon.
Habang lumalakas ang negosyo ni Marco, mas dumadami rin ang naiinggit. May mga lihim na gumagawa ng paraan para siya'y pabagsakin. Sa dilim, nagsisimula ang mga planong laban sa kanya.
Marco, mag-ingat ka. May kumakalaban sa'yo sa likod. Kung sino man sila, haharapin ko. Wala akong tinatago.
Isang umaga, ilang gulay sa bodega ni Marco ang biglang nabulok, kahit sariwa pa ito kahapon. Hindi ito basta aksidente. May kamay na gumalaw.
Marco, paano kung mas lumala pa ito?
Mas lalo tayong titindig. Hindi nila alam kung gaano katibay ang pundasyon natin.
Marco, may sumira sa stock! Hindi ito natural!
May gustong gumiba sa atin. Pero hindi tayo basta bibigay.
Dahil sa sabotahe, muntik nang mawalan ng tiwala ang mga kliyente. Pero hindi nagpatalo si Marco. Bago pa sumikat ang araw, nagbenta siya mismo sa merkado. Harap-harapan, walang takot.
Marco, sigurado ka bang sariwa to?
Oo, ako mismo ang nagbantay. Kung may duda ka, babayaran ko ng doble.
Ganito ka pala, Marco. Hindi mo lang ipinagtatanggol ang negosyo mo, pati pangalan mo.
Isang gabi, may dumating na lihim na alok. Kapalit ng pagtigil niya sa negosyo, malaking halaga ang ibibigay.
Marco, tigil ka na. Bibigyan ka ng pera. Mas malaki pa kaysa kinikita mo. Hindi ako nabibili. Ang halaga ng pangarap ko ay higit pa sa lahat ng alok mo.
Imbes na matakot, lumapit si Marco sa kanyang mga tauhan at suki. Sama-sama nilang ipinakita na hindi sila basta masisira.
Marco, hindi ka nag-iisa. Lahat kami nasa likod mo.
Kung may laban, lalaban tayong lahat.
Salamat. Ang negosyo natin ay hindi lang akin, kundi ating lahat.
Unti-unti lumawak ang negosyo. Hindi lang gulay sa merkado, kundi regular na supply sa ilang malalaking restaurant at tindahan. Lumalaki ang pangalan ni Marco.
Ngayon, Marco, ikaw na ang hinahanap ng mga may-ari ng kainan.
Hindi ko ito nagawa mag-isa. Ang bawat gulay na lumalabas dito, pinaghirapan nating lahat.
Ngunit ang kalaban ay hindi pa tapos. Kumalat ang maling balita. Dinadaya raw ni Marco ang sukat at timbang ng gulay. Isang paninira na mabilis kumalat.
Marco, paano kung maniwala ang mga tao?
Ang katotohanan ay hindi matatakpan ng kasinungalingan. Patutunayan natin.
Hindi na nakatiis si Marco. Sa gitna ng merkado, hinarap niya ang kanyang kalaban.
Bakit kailangan mong sirain ang pinaghirapan ko? Hindi ba't may lugar para sa ating lahat?
Dahil habang umaangat ka, bumabagsak ako.
Hindi kita kalaban. Ang tunay mong kaaway ay sarili mong inggit.
Sa kabila ng lahat, dumating ang gabi na mag-isa si Marco. Napatanong siya, sapat pa ba ang kanyang lakas?
Dito niya muling binalikan ang kanyang panata.
Panginoon, kung tama ang ginagawa ko, bigyan mo pa ako ng lakas. Hindi para sa akin, kundi para sa lahat ng umaasa sa akin.
Sa kinabukasan, may bago siyang sigla. Imbes na matakot sa paninira, mas lalo siyang nagsumikap. Ang katapatan ay unti-unti nanaig laban sa kasinungalingan.
Marco, ang mga suki ay bumabalik na. Nakikita nilang tapat ka.
Hindi matatalo ng dilim ang liwanag. Ito ang patunay.
Lumipas ang mga linggo. Ang bodega'y napuno, ang merkado'y bumalik ang tiwala. Muli, ang pangarap na nagsimula sa isang piso ay lumalapit sa katuparan.
Marco, tingnan mo. Dati, piso lang ang puhunan mo. Ngayon, daan-daan na ang umaasa sa negosyo mo.
Ang totoo, Liza, hindi piso ang puhunan ko, kundi tiwala at pagmamahal.
Ngunit bago tuluyang makamit ang tagumpay, dumating ang pinakamalaking pagsubok. Biglang bumagsak ang presyo ng gulay sa palengke. Nalugi halos lahat.
Takot marmanggulis ito. Kung magtutuloy-tuloy ito, baka magsara tayo.
Kung babagsak man tayo, babagsak tayong may dignidad. Pero hahanap tayo ng paraan.
Hindi sumuko si Marco. Gumawa siya ng bagong estratehiya. Imbes na palengke, dinala niya ang gulay diretso sa mga tahanan. Unang subok ng direct delivery.
Kung ayaw nilang bumili sa merkado, dadalhin natin mismo sa kanila.
Marco, ikaw talaga. Kung saan may problema, gumagawa ka ng bago.
Ang estratehiya ni Marco ay nagtagumpay. Sa halip na malugi, lalo pang lumakas ang kita. Mas dumami pa ang nagtitiwala sa kanya.
Marco, tingnan mo. Hindi lang tayo nakaligtas. Lumakas pa tayo.
<laughs> Ganito pala ang pakiramdam, ang lumaban hanggang dulo at manalo.
Dumating ang araw, kinilala si Marco bilang isa sa mga huwarang negosyante sa kanilang bayan. Mula sa isang piso, ngayon ay simbolo na siya ng pag-asa.
Isang parangal kay Marco na nagsimula sa maliit, ngunit lumaban ng buong puso.
Ang karangalang ito ay hindi para sa akin. Para ito sa lahat ng naniwala.
Sa kanyang tahimik na gabi, binalikan ni Marco ang lahat ng pinagdaanan. Ang bawat sugat, pagkatalo at tagumpay, lahat iyon ay bahagi ng kanyang paglalakbay.
Minsan, hindi ko rin alam kung paano ko nalagpasan lahat. Pero ngayon, alam ko na, dahil hindi ako bumitaw. May dumating na panibagong hamon. Isa pang kalaban na gustong kunin ng merkado.
Ngunit ngayon, hindi na siya natakot. May paninindigan na siyang di matitinag.
Hindi ka magtatagal, Marco. Sa akin mapupunta ang merkado.
Kung tapat ka sa tao, mananatili sila sa'yo. Kung hindi, ikaw ang mawawala.
Bago matapos ang taon, muling nagpanata si Marco. Hindi na lamang para sa negosyo, kundi para sa mas malawak na misyon, ang tumulong sa kapwa. Kung paano ako sinimulan ng isang piso, ganun ko rin sisimulan ng iba. Hindi lang ito negosyo, ito ay pag-asa.
Marco, iyan ang dahilan kung bakit ka pinagpapala.
Mula sa isang baryang piso, umusbong ang isang pangarap na nagbigay ng inspirasyon sa marami. Si Marco, ang dating nag-umpisa sa wala, ngayon ay simbolo ng katatagan at tagumpay. Ang kanyang pangalan ay kwento ng bawat Pilipinong nangangarap.
Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa tiwala, sakripisyo, at pagmamahal na iniwan mo sa kapwa.
Sa lahat ng tulad kong nagkakariton, nagbabantay sa pwesto ng gulay o nagbibilad ng pawis sa palengke, huwag kayong bibitaw. Ang maliit na puhunan, kapag sinamahan ng sipag at tiwala, lalaki rin. At sa lahat ng nangangarap, tandaan ninyo, kahit barya lang ang simula mo, maaari ito maging simula ng isang malaking pangarap. Ang mahalaga, huwag titigil, huwag matakot, at huwag kakalimutan kung para saan ka lumalaban.
Salamat, napanood ninyo ang pagtatapos ng Isang Piso, Isang Pangarap. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Marco, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kayong updated. Marami pa tayong mga istorya ng sipag, tiyaga at tagumpay na ihahatid mula sa hirap hanggang sa marating ang kaginhawaan. Samahan kami muli sa susunod na Kwentong Success na aming itatampok para sa ating inspirasyon.